Yo, what's up guys? Good morning sa tanan. So it's me, JMDC, your Totong TV. So this time ato ang i-share sa inyo ha kung unsa ang atong himuon sa about sa kape. So daghang nagtanom og kape nga nagproblema no sa ilahang kape kay tungod dugay motubo ang ilahang kape. So unsay angay natong himuon? Ang uban magtanom sila og pilipil parehas na oh. Pilipil, no? So para sa kuha, na ako i-share sa inyo ha. Tips lang ni. No, para lang ni sa kuha kay na problema na ako ni nga mo na akong gitanom sa akong area. Ang ipilipil man gud. So dako siya og tabang gyapon pero may pero. Kay ang ipilipil man gud ini kadako makatag sa tuwa og problema. So unsa man ang problema? Isa na dito ang kanang pagdako sa ipilipil maluad dayon matambakan ng mga kape. So mao nang problema sa mga farmers no nga nagatanom og ipilipil. So para sa kuha kay ang akong ipilipil na nakita ninyo dili kay sa tag-as, ginapulungan ako na ginaputol lang sa tumoy. Dayon magsalingsing na siya. Pwede na ako na po na siya putlon inig harvest time. So karon pwede na ako siya putlon pero wala pa na ako putol kay kuan pa, ding bata pa ang kuan bunga sa kape. So na ako'y i-share sa inyo ha kaning tanom. So kung nakaila mo ani mo ni, no? Ginatawag ni sa moa og Madre de Agua. So sikat kani karon sa lain-laing lugar no. So mao ni ginatanom nila sa ilang farm kay daghan kayo ni siya og benepisyo. Labi na sa mga hayop, manok. Dako kayo siya tabang sa labi na sa mga kanding, manok, no? So pwede gyapon ni siya itanom diri sa area sa kapihan, no? Tanawa akong kape diri, guys. So tong una, gagmay pa kayo ni siya. So wala ni siya ipil-ipil diri, mao ni oh. So dagko na. So gipulungan ako ito sa taas aron dili malamungan ning kape. Tawa ang kape, guys. So dagko naman, so dili na siya sa kabal. So pwede na siya padakuon nimo dayon pulungan nimo siya, pakaon nimo sa mga hayop, manok. So puslan kayo no. So testingin ninyo guys kung wala pa mo nakatestingan ni. Dali lang kayo sa mabuhi lang tawa oh. Ang akong giputol oh. Dali lang kay dili na siya mamatay bisan ibutang lang nimo na ano. So kano man na nagaproblema dra sa area nila nga dugay mo tubo ang ilang ipilipil no. Kani testingin ninyo. Na tested in proven na ginako ni kay mo ni akong tanom dire. No? Ang kape oh. Puriya puriya buyag oh. So double purpose siya kay pwede naman siya sa mga hayop, then nakatabang pud siya sa kape. Then tambok gyapon ang kape. Ang tawag na wala man niya abono. So hinaot nakatabang sa inyo ha ni guys, no, kining akong tips sa inyo ha. So wala may mawala sa inyo kung inyong testingan. So mo lang to guys, hinaot nga nakatabang sa inyong tanan. God bless.